Alright, mga boss, at nandito po kami ngayon sa Tagaytay. Nasa overlooking po tayo. Tignan po natin itong view ng Taal. Ayan, oh, Taal, Taal. Wow. Napakaganda, mga boss. Ayan, oh. Ayun ba, bro?
Oo.
Yun?
Nandun sa baba.
Yan, yan? Ayan, oh. Kita ba? Ayun. Kita sa video. Ayan, oh. Napakaganda ng view, mga boss. Green na green.
Palag na yan, di kita si Roy.
Uy, ano? Exit video dito.
Beb, lika rito.
Ayun na.
Alright, mga boss. At talaga naman, hindi pa na kontento. Galing kami sa taas kanina. Bumaba po kami rito sa may Barangay Laurel, dito sa may Tagaytay. I love Buso Buso. Buso Buso. <laughs> Ayan, at napakalapit na lang po natin. Ayan po yung Taal. Taal po yan, mga boss. Napakalapit. Ayan, oh, nakita niyo yung mga baklad, may mga alaga silang mga isda dyan. Tilapia. Ayan po yung pumutok. Napakalapit na lang po natin, mga boss. Alright. Bulkan Taal. At bababa pa tayo konti para mas malapitan pa natin, mga boss, yung Bulkan Taal na yan. Alright. At nandito na po tayo sa may pinakamalapit na kung saan talaga namang tanaw na tanaw na po natin yung Bulkang Taal, mga boss. At ito, napakaraming baklad, yung mga ano, pinag-aalagaan po nila ng talapia. Kaya pag nandito po kayo in person, maamoy nyo po yung amoy ng dagat, ay nung ano pala, ng lake. Amoy talapia. Ayan, mga boss. Alright. Pinakamalapit na ano na siya, view. At saka konting trivia lang pala, mga boss, ha. Marami pong ano, na nagkakamali na ang buong akala po nila na ito po daw yung Bulkang Taal. Yan, yung parang cone na yan. Pero hindi po, nagkakamali po kayo. Hindi po yan yung Bulkang Taal na pumutok ng malakas nung nakaraan. Ito po yung Bulkang Taal na pumutok. Ayan. Ayan po siya. Kung nakikita nyo po sa video, talaga namang makikita nyo po yung ano po, putik na dumaloy nung pumutok po yan. Kitang-kita. Iba yung kulay. Tsaka 'di ba yung sa may baba makikita nyo may mga kulay green yung mga damo. Yung part na yun sa may taas, namatay lahat nung ano, mga puno, mga damo. 'Di ba? Kaya matagal na naman siguro bago makarecover at bago tumubo uli yan. Okay, okay. Taal Lake, Taal Volcano. Ayan, napakalapit lang po natin.